Hello, ako pala si Madam P at ito yung reading natin para sa mga Virgo. Take only what resonates. By the way, if you don't like the way I read, kung ayaw mo ng way ng pagre-reading ko, uh, pwede ka naman mag-next video, ano. And yeah, meron akong raffle reading ngayon. Kung gusto mong makasali doon, pumunta ka lang sa Facebook page na Bandang Sibol. Actually, yung name ng page is Sibol lang. Pero mas madali mo siyang isa- masa-search kung ang isa-search mo Bandang Sibol. And then, follow mo yan, like and follow. Tapos, yung pinned video namin na yung kumakanta ako doon ng ano, Buntong Hininga yung title ng aming kanta. I-share mo lang yon, mag-comment ka doon, I love Sibol, tapos yung birthday mo. Ayan. Um, makakasali ka doon sa raffle. Gaganapin yung raffle uh, sa end ng November. So, malay mo isa ka sa mabunot, no? Dito. Na mabibigyan ng free tarot reading. Yan yung mapapanalunan mo. Yan. By, of course, ako. Ako ang magbibigay ng reading. Okay, simulan na natin. So what do we have here for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo? Take only what resonates. Pasensya ka na kung may mga ingay sa background ko. Hindi ko yun makokontrol. Maingay po talaga. Ayan, may mga manok or uh, tricycle na dumadaan. So pagpasensyahan mo na yun. Kasi katabi lang namin yung terminal. Kaya medyo maingay. Yeah, simulan na natin. Uh, you do have your tama o mali destiny. So I feel like uh, sa ngayon, yan, lalo na with the, ano, no, tulay, meron kang specific person na iniisip or naaalala pa rin, and this could be a person in the past. Kaya lang, nafe-feel mo kasi yung soulmate connection sa inyo na parang siya yung destined na tao para sa'yo. Kaya lang part of you is nag-iisip, tama ba yun or mali? Parang ganun. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng with the saranggola, is still connected ka pa rin dito sa taong to. Pero ngayon parang baliwala ka sa kanya. Nandun yung pangarap mo pa rin yung person na to. Uh, but, you know, it, it feels like may pag-aalangan. It could be kasi may mga rason kung bakit nag-aalangan ka sa kanya. It could be because binabalewala ka lang niya. So parang mapapaisip ka, may connection ba kami? Tama ba o mali yung ganyan, yung connection namin? Kasi bakit ganun? Parang baliwala lang naman ako sa taong to. Parang ganun. O yung iba sa inyo, pwedeng um, may, may anak na involved. Yeah, it, it could be yung person na kakonect mo is may anak na or ikaw. So, nandun yung pag-aalangan mo sa connection na ito. So, yung person na kakonect mo, tingnan naman natin yung emotions, ay emotions, yung energy niya, main energy ng person na kakonect mo. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo.
For the sign of Virgo, Sun, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Okay, meron tayo ditong lampara. So, the person that you're dealing with, nakikita natin medyo, um, ma, kumbaga parang ma-attracted siya sa'yo. And with the hanger, siya'y naghihintay. Siya'y naghihintay. Pero, ang weird lang kasi parang binabaliwala ka niya, pero deep inside, siya'y naghihintay sa connection na ito. You do have your naaawa ako sa'yo. Clarify natin ito. What's with the naaawa ako sa'yo? Clarified by question mark. One more card. Birong totoo. I feel like yung person na to, um, yung connection kasi ninyo, parang laging may problema or may na, nagkakaroon ng connection sa inyo pag isa sa inyo may problema or hindi okay yung kalagayan or sitwasyon. Ganun. And, um, with the birong totoo, yung iba, there's friendship. At saka ang hirap kasing malaman dito sa taong to kasi pwedeng hindi siya, hindi mo siya makausap ng maayos. Parang pag nagkakaroon kayo ng connection, yeah, this is your soulmate, by the way. This is your soulmate. Kaya lang, ang hirap niyang kausap kasi hindi siya nagiging totoo sa mga sinasabi niya. So, parang ang... But mind you guys, uh, meron nga tayong kasabihan na yung um, jokes are half meant true, true, no? Actually, hindi nga half meant eh. seventy-five percent actually ng biro is totoo. Kaya huwag mo sabihin niya parang biro lang, pero part of that is talaga mas mala- mas malaki yung chance na totoo yun. So, itong person na to is, nakikita natin yung connection ninyo in the past, no? Na parang may mga pagbibiruan, may mga sinabi siya na parang hindi, yun yung totoo, pero parang inano niya lang na parang biro lang. Yeah. This person is waiting. Naghihintay siya sa'yo. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Araw at gabi. Basketball. At saka kandila. So, emotion mo para dito sa person na to with the araw at gabi. Yan, nakikita mo yung soulmate connection talaga ninyo. Basketball, I feel like willing kang mag, makipag-play dito sa taong to. Like, Uh, you know, kung gun-, kung yun yung gusto niyang connection, di ba? Yung ayaw niya nang mag-open up ng feelings niya or emotions niya and then ikaw din ganon. Or kung eh, siya ito na hindi nagpaparamdam, ikaw din ganon. Parang kung ano yung laro na ginagawa ng person na ito sa'yo, ganon din yung ginagawa mo. And kandila is here. So, tinatry mo yung best mo na wag siyang kailanganin. Pero parang time will come na alam mo sa sarili mo na parang kakailanganin mo pa rin siya. Lalo na nga kung nagkakaroon kayo ng connection pag nagkakaroon ng problema or hindi nagiging okay yung sitwasyon ng isa sa inyo. And yeah. So, you know, kanina yung main energy niya is lampara and ikaw yung kandila dito. So, parang, um, you know, kandila kasi is medyo mas maikli ang buhay niya kumpara sa lampara, lalo na yung lampara dito, ito yung mga sinaunang lampara eh. Pinalagyan ng gas. So, um, time will come. Kandila is for temporary lang. So, ang nakukuha ko ditong energy is that yung, um, yung, tawag dito, pause, nakakita tayo ng pause or saglit na pagtigil ng connection ninyong dalawa. Pero nandun yung kakailanganin at kakailanganin mo pa rin siya. I feel like yung iba sa inyo paulit-ulit mong naiisip or naaalala itong person na to. So, ano yung emotion niya para sa'yo? You do have here malaking pagbabago. So, yung person na to medyo focusing siya sa pagbabago sa sarili niya. And minsan ang naging desperado tong taong tong ta-, taong to sa'yo. Uh, well, babae man lalaki, L G B T Q I A plus, wala tayong ano doon ah. So, itong person na to is, ano siya, uh, minsan na siyang naging desperado sa'yo na magkaroon ng connection sa inyo. Especially, this is a twin flame connection eh. So, pwedeng minsan na siya naghabol sa'yo. So, mahal ka nitong person na to, naghihintay siya sa'yo. Uh, but for now, of course, binabago niya yung sarili niya, sitwasyon niya. Um, and I feel like feeling niya rin, hindi pa tapos tong connection ninyo. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa? Alam mo pa, bago-bago isip mo dito sa taong to. Makukuha ko yun. Energy na yun. So, ano yung emotion ninyo sa inyo, sa inyong dalawa? Ay, in emotion. Ano yung near future for the both of you? Take only what resonates, guys. Ah. In the near future, you do have your lobo at kalabaw. Oh, nalaglag. Lobo. Mm-hmm. May pakinabang sa'yo. Clarify natin the, this. What's with the may pakinabang sa'yo. May pakinabang sa'yo is clarified by new beginning at martilyo.
Ang daming nagpapaalala sa akin ng alaala natin, pinipilit kong kalimutan ka at maskara. So in the future, nakikita natin yung person na to, eh nandun pa rin yung disconnection sa inyo. It, itatry niya yung best niya na kalimutan ka, na parang mag-focus sa ibang bagay, pero marami pa rin nagpapaalala dito sa person na to na may kinalaman sa'yo. I feel like with the mascara, hindi siya magiging totoo sa'yo, sa sarili niya, et cetera. Kasi, you know, paano siya magiging totoo eh, wala ka naman. Parang ganon. And yung kalabaw dito, nakikita natin yung, um, alam mo yun, pagiging makunat mo dito sa connection na to. I, I feel like you will not do anything dito. And, uh, lobo, nakikita natin yung pag-iwas natin, yung, um, pag-iwas mo dito sa person na to. I can see new beginning para sa'yo. Meron kang mga bubuuin, aayusin sa sarili mo. And you do have your may pakinabang sa'yo. Uh, be careful dun sa mga tao sa paligid mo kasi nakikita natin dito sa new beginning na sisimulan mo, sila yung lubos na makikinabang dito. And yeah, gagamitin nila yung kahinaan mo para mapasunod ka dun sa new beginning na sisimulan mo. Parang ano sila eh, kasali sila dun. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.